So today nga magse-separate tayo ng female tsaka male ng HBRRT. So bakit nga ba tayo nagse-separate ng male at tsaka female? For me personally, meron akong dalawang reason. First one, mas matao kasi si female kaysa sa male. So mas matagal lumaki and gumanda yung male natin. And the second reason is kapag buntis na yung female, minsan yung mga bumibili sa atin is ayaw nila yung buntis na. So, mas maganda talaga kapag virgin mo ibebenta yung mga guppies mo. And at the same time, nagno-note kasi ako kapag nagdo-drop yung mga breeders natin. Tinitake note ko yung date para malaman ko kung kailan specifically ko sila isa-separate. Itong guppies na to, pinanganak sila nung January 7. So, technically, 1.5 months na sila. And yung mga female kasi is hindi pa sila capable na magbuntis sa mga ganitong edad. And trivia na rin guys, baka may sumita kasi bakit ang pangit ng kulay ng tubig natin. Ito po ay green water and nangyayari to kasi nasisinagan ng araw yung mga tubs natin. And somewhat beneficial naman po yung green water para sa mga guppies natin. Nagko-contain din kasi siya ng cyanobacteria, which is yung makikita din po sa spirulina. Tumutulong po ito para maging healthy yung mga guppies natin, and at the same time, sila din yung reason kung bakit nagiging makulay yung mga guppies. Lastly, of course, nagbibigay din sila ng oxygen po sa tubig natin. And nangyayari lang to tuwing daylight. And kapag gabi naman ay mag-aagawan sila ng mga guppies sa pagkuha ng oxygen. At yun din po ang reason kung bakit naglagay ako ng aerator kahit na nasa outdoor setup po sila. At yun na nga, nakolekt na natin halos lahat ng HBRRT. Kumuha na rin ako dito ng viewing tank para ma-separate ko sila at makita ko kung anong mga genders nila. And bukod sa pag-gender, magka-culling na rin tayo. I-dispose na natin sila. So sa next video na lang natin siguro pag-uusapan yung culling, bakit natin kailangan mag-cull, paano sila dispose, mga ganyan. At ito na nga yung isa sa pinakamatrabahong ginagawa ng mga nagagapi, yung pag-gender. Kailangan talagang isa-isahin yan. And sa mga newbies, pwede kong ipakita sa inyo kung paano mag-gender or kung paano malaman kung male ba to or female. Pinaka first way to distinguish kung male ba siya or female is yung kulay. So, lagi nating tandaan na mas makulay ang male na guppy kaysa sa female. Pero bukod sa kulay, papakita ko sa inyo kung paano ba i-distinguish yung kanilang genitals. Ito po ang example na male na guppy.
At kung napapansin nyo, mayroon siyang patusok sa kanyang bandang puwetan. Yan po yung ginagamit nila para pantusok sa mga female na guppies. Yan ang kanilang sex organ. Ito naman po yung sample ng female guppy. So makikita nyo yung anal fin niya, hindi siya patusok. Parang fan kasi yan. Naglagay ako ng image dito para mas lalo nyo makita yung difference ng male tsaka female. So test time tayo guys. Ano sa tingin nyo to? Yes po, tama po. Ito po ay mga female guppies. And of course, ito po yung mga male guppies natin na HBRRT. And sabi ko nga, madali lang silang ma-distinguish pagkumparahin mo lang yung kulay. Kung sino mas makulay, siya yung male. Kung sino yung medyo mapusyaw, yun po yung mga female. At yun na nga, medyo napahaba na tong video natin. Update ko na lang kayo after a month. So yun lang. Fish out!